Good day mga kawilder, welcome po kayo muli sa aking YouTube channel. Ayan, so ngayon mga kawilder, ang isi-share ko na naman sa inyo, ipakikita ko sa inyo, Mio na motor. Ayan. Ayan, yung Mio na motor mga kawilder ay kakabitan natin ng sidecar na timbol. So iaalay natin. So ito, panibago na namang challenge mga kawilder.
What?
Ayan, so iaalay natin sa sidecar na timbol yung Mio na motor, ano mga kawilder. Ayan, so pero bago yan mga kawilder, nais ko muli magpasalamat sa mga sulit na sumusuporta sa ating channel. Ayan, so palagi nandiyan kayo mga kawilder. Shout out sa inyo mga kawilder. Ayan, sa mga nag-subscribe at sa mga bagong nag-subscribe mga kawilder ngayon. Ayan, so big shout out sa inyo mga kawilder. Ayan, so ingat kayo palagi mga kawilder. So mga kawilder, ayan, mayroon pala ako ilalambing sa inyo mga kawilder. Ayan, so meron tayo bagong page sa Facebook mga kawilder. Ayan, so palambing naman mga kawilder. Ayan, papalo naman ang Par TV. Ayan, so kung gusto niyo mapanood ang ginagawa ni Life of Bert doon mga kawilder. Ayan, so panoorin nyo doon mga kawilder. Palo na, pakipalo po at paki-like and share na rin mga kawilder. Ayan, so maraming maraming salamat mga kawilder. Ayan. So tara mga kawilder, wag na natin patagalin, ano. So ating tatrabahuin na ito kasi bagong challenge na naman ito. So panibagong palaisipan na naman yung ating gagawin dito kung paano na naman natin gawin ito mga kawilder. Bale yan mga kawilder na motor. Ayan. Ayan. Yan ang ikakabit doon sa sidecar na timbol na yan mga kawilder, ano. So mayroon na naman tayong panibagong challenge dito. Ayan. Kung ano na naman ang ating gagawin dito mga kawilder. Ano? Ayan, so stay tuned muna mga kawilder. At ating pag-iisipan ito kung papaanong maglalagay naman ng flat bar dito. Ewan ko kung nakapagkabit na ba ako ng ganitong motor.
What?
Dati. Ayan. So yan mga kawilder, bali mayroon siyang mga bracket, ano. Ayan oh. Ngayon sinukat natin ang layo. Talagang babaguhin yun pati yun mga kawilder. Hindi ari talaga. Yan. So kakalasin yon, kalas yun, at saka gagawa tayo dito ng mga kabitan din. Tulad na lang ng flat bar na may butas. Pati dito mga kawilder. Dito. Magwi-welding tayo dyan. Dyan. Ingat na naman tayo kasi ito nandito yung tangke niya mga kawilder.
Ayan o. Daming gas. Delikado. Okay. So ayan mga kawilder, ayan kung napapansin nyo, ito, grabe ang natamo nating pagkakalas. Ayan. Naglagay na tayo dito, itong flat bar. Tapos doon pa. Ayan, grabe, pati maskara kinalas na natin mga kawilder, o gawa ng ang hirap. Ang hirap kalasin ito mga kawilder. Hindi nagalaw pala ito pagka hindi kalas lahat.
What?
Grabe. Siguro sa mga marurunong, kita na simpleng, simpleng paraan ay tayo hirap mga kawilder.
What?
Ayan, so stay tuned lang mga kawilder at yan ay aking wiwildingan pa. Kawilder, ito kinalas natin to. Ngayon, binalik ulit natin gaya ng itong kailangan nakasukat dyan. Ayan o. Ayan. Kasi ang layo. Bago tayo mag-welding ng flat bar dyan, kailangan gagayahin natin yung sukat, yung butas, yung distansya ng butas para okay. Ayan o mga kawilder o. Ayan o. Tanggal pa yan. Ayan. So inispat lang natin. Pati yan o. Tanggal. Ayan. So bago natin i-align ng tuluyan yan mga kawilder, naka-spot na to dito na flat bar, yung flat bar na yon, yung may butas. So grabe, medyo may kahirapan to mga kawilder sa totoo lang. Bago natin i-align, ibabalik natin yung mga flarings niya. Kasi mahirap na ikabit yan pagka nakaano. At saka yung doon na ilalim ng tornilyo sa motor ay niluwagan na natin para yung ano na yan, yung balancer na yan, doon tayo kukuha ng connection. Ayan. Ayan, ididikit natin ulit yan. Kasi kinating natin kanina, ito naka-spot na to dito. Kasi sinukat natin dito sa butas nito ng motor. Parang tumabingi. So ito mga kabilder na ikabit na natin ngayon, ibabalik na natin yung mga flarings. Yan, yung mga natanggal na yan. Babalik na natin para bago tayo mag-align. So ayan mga kawilder, na ikabit na natin yung tornilyo dito, ano. Yan. Tapos dito tayo maglalagay ngayon ng connection. Yan. Susukatin muna natin yung gulong kung parehas mga kawilder at saka yung balancer doon. Okay.
So yan mga kawilder, naikabit na natin. At yung ano dito oh, ayan oh. Ayan, nagtornilyo na tayo dyan. Ayan. So yan ang porma niyan mga kawilder. Balancer na lang. Lalagay tayo ng balancer. So yan mga kawilder, tapos na natin i-align mga kawilder. Tapos na yung ating pag-align sa Mio. Ayan. Ayan. So nagawa na rin natin yung balancer. Ayan, may tornilyo na siya. Kaya lang grabe ang hirap kasi nandoon sa ilalim. Ayan. Kinunik natin doon sa tornilyo mga kawilder. Okay, ayan, maraming maraming salamat sa panonood nyo hanggang sa dulo ng ating video mga kawilder.